Yung mga ulam na karamihan nilagay ko dito, most of them, yung pagkain na gusto ko talaga.
Mag-asawang Ryan at Judy Ann Santos Agoncillo habang kumakain ng dessert sa kanilang restaurant, ikinukwento ng mag-asawa kung kailan na nag-umpisa ang kanilang restaurant na Cantina Angrydobo.
Well, uh, we opened pre-pandemic. And this was the first branch. Wala pa yung uh, Angrydobo Westgate noon.
Itinuro ang panganay nilang anak na si Johan dahil sa kanya daw kumukuha ng idea ang mag-asawa sa pagtayo ng restaurant bilang estudyante.
Yun.
Ayun, no?
Yun, panganay namin.
Ayun.
<laughs>
Johan, sa student malapit dito sa area.
<laughs> Yeah. Yeah, our, our daughter's a freshman in the...
Pumili sina Ryan at Juday kung halimbawa kauna-unahang bukas ng kanilang restaurant kung sino ang kanilang unang dadalhin at patitikman ang kanilang pagkain.
Mm.
Yung lola ko. Kasi, fans ni Judy Ann yun. <laughs> Oh. Nabubuhay pa yun. I think, uh, hindi na, kasi hindi na ako inating
Kung si Ryan ang lola niya ang pinili niya, si Judy Ann naman ay ang kanyang yaya Binay na gusto niya unang makatikim ng kanilang pagkain sa Cantina Angrydobo.
Si Ate Binay. Kasi isa sila talaga ni Mami yung naging inspirasyon ko. Yung luto nila eh, yung basically yung hinahabol kong luto.
Inaasar naman ni Ryan si Johan na umano hindi kilala nito ang ice candy na binibenta nila sa kanilang restaurant dahil ang alam nito ay ice cream, kaya tawanan na lang silang lahat.
know what it was the first time you saw it.
No, I said it differently kasi. Iba yung nasa isip ko.
But you know what ice candy? Ah, okay. <laughs>
Pagdating naman sa bunso na si Luna, bulalo naman daw ang paboritong luto nito sa Cantina Angrydobo at ang tinutukoy pala nito ay ang pares.
What's your favorite so far in Cantina? Bulalo. The, the bulalo soup.
Yung liver sabaw.
<laughs> Yung sabre. <laughs>